Kumatok ang Anino Episode one. Title, Ang Unang Katok, malamig na hangin, mabagal na ugong, parang lumang bahay na umiingit. Sa bayan ng San Verano, may isang lumang bahay na matagal nang walang nakatira. Pero ngayong taon, napilitan si Lira, isang labing-siyete anyos na dalagita, na doon muna tumuloy habang nasa Maynila ang kanyang mga magulang. Tahimik ang bahay, masyadong tahimik. Alas onse y medya nang maghanda si Lira para matulog. Habang nagkakabit siya ng kumot, napansin niya ang pagpundi ng ilaw sa kisame. Akala niya wiring lang, pinabayaan niya, pero nang pumikit siya, T O K, T O K, T O K. Tatlong katok, malinaw, mabagal, malalim, dahan-dahan siyang bumangon. Siguro pusa lang, bulong niya, pero ramdam niyang hindi iyon pusa. Lumapit siya sa pinto, kinuha ang cellphone, at pinagmasdan ang ilalim ng pinto. Walang paa, walang tsinelas, walang kahit ano, pero may itim na aninong nakaharang, nakalapat sa sahig, para bang may taong nakatayo sa kabila ng pinto. Napaatras siya, "Tito, tita, kayo po ba?" Walang sagot, bigla na namang, T O K, T O K, T O K. Mas malakas, mas mabilis, parang nagmamadali ang nasa labas. Nanginginig ang kamay ni Lira habang dahan-dahan niyang binuksan ang lock ng pinto. Bumukas ng kaunti, isang pulgada lang. S F X, mahinang pagsilip ng pinto. Sumilip siya, madilim ang hallway, walang tao, walang kahit sino. Sabi ko na eh, baka imagination ko lang. Huminga siya ng malalim at isasara na sana ang pinto. Pero napansin niyang may aninong nakaprint pa rin sa sahig, eksaktong nasa harap niya. Aninong walang pinanggagalingang katawan. Unti-unti itong gumagalaw, hindi papalayo, kundi papasok, dumudulas sa pagitan ng pinto at sahig. Dahan-daang pumasok ang anino sa kwarto niya, parang usok na buhay. Hindi, hindi totoo to, bulong niya, pero hindi na siya makagalaw. Tumigil ang anino sa tabi niya, at bagyong bumulong ang malamig na hangin sa tenga niya. Buksan mo pa, napaatras siya, pero huli na. Paglingon niya sa kama, may aninong nakaupo doon, nakayuko, at parang nakatingin sa kanya kahit walang mukha.